Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, iwasan mo muna ang ugali mong madaling magalit, dahil baka masayang ang ibang pinaghirapan sa mga nakaraan na pag-uusap, at ngayong araw, ay mahina ang aura ng swerte sa ibang dapat kausapin, lalo na sa mga mas malalapit na kaibigan, kaya iyong layuan muna sila para makaiwas ka sa gastos ng hindi mo inaasahan. At ngayong araw ay may good energy ka sa mga mahal at anak, kung kaya mo sila makasama sa paglilibot, o sumama ka sa kanilang deal, ay mabibigyan mo sila ng good vibes ng mga swerte sa gagawin nila, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay masaya ang araw, walang senyales na suliranin. Ang iyong ugali na laging maunawain sa pamilya, ay mainam na mapanatili mo ng laging may gabay, ng kasiyahan sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 27, number 30 at number 19. Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay, mahina ang iyong buenas na enerhiya, kung kayang iwasan ang mga pakikipag-usap, ay mas makakainam sa iyo. At okay naman sa iyo kung may gagawin kang pagbibiyahe, ay may aura ka ng katalinuhan, at huwag ka lang gagawa ng pirmahan ngayong araw, dahil mahina ang pag-asenso kung makakapirma. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May masaya namang senyales ang iyong gabay, may tulong financial na galing sa ibang kamag-anakan o kapatid na galing sa malalayong lugar. Sa trabaho, ay maging masinop lang sa alam mong importanteng nagawa na, at iyong kabisaduhin mabuti, dahil kaya mong makinabang ang natandaan na trabaho, na magagamit mo sa mga superior at nang makuha mo ang tiwala.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya ang araw, at pagsagana ng mga kaalaman sa pamumuhay, dahil walang nagiging pag-aaway, at laging may gabay, na laging nag-aalaga ng kabuhayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 33, number 29 at number 8. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, dapat ay maging maingat ka, at panatiliing matahimik pag-aralan ang mga sinasabi ng mga makakausap para makuha mo sa iyong isipan ang tamang diskarte na magagawa mong pabor sa iyo ang gagawing deal, at ngayong araw, ay okay din sa iyo na masamahan ang sino man sa kapamilya ang gusto magpasama, na dapat na nilang gagawin at magkakatulungan kayo ng maayos ang pinapahiwatig. Tungkol naman sa pera, ngayong araw kung may mga plano ang minamahal o anak na isang pagkakaperahan, kung kulang sila ng kapital na puhunan, ay iyong suportahan sa pera, kung may ipon ka dahil kung uutang sila, o kayo ay may katagalan, ang pag-asenso sa mga naiisip na pagkakakitaan. Sa trabaho ngayong araw ay may maayos ang mga gawain, kung may striktong ugali kang gagawin, ay doon mo makukuha ng lubos ang paghanga ng mga nakakataas sa iyo na pwedeng maging umpisa, na mabigyan ka ng may kadamihang gawain, para sa pag-asenso, ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 12 at number 38 at number 24. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, dapat ay may ugali kang na pag iyong nasabi ay iyong panindigan. Dahil kung iiwas ka ay mawawala ang bilib sa iyo ng mga kausap lalo na kung babae, dahil may aura kayo na pwedeng mas madaling magkakasundo kung sa mga plano papaano gagawa ng pagkakaperahan. At ngayong araw, ang iyong katalinuhan ay huwag mong ipapamigay ang nalalaman dahil pwedeng may mapagsamantala na tao na ikaw ay may kausap, at kung may mag-aaya sa iyong ng pagbibiyahe ngayong araw, ay pwede kang sumama dahil good na mga tao ang kayang makita at makausap ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay maayos ang buong araw, pwede kang magpalabas ng pagpapahiram ng pera sa kapamilya at pagdami ng iyong pagkakaperahan.
Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, mas maaga kang laging makakapasok sa trabaho, ay pag-uumpisahan talaga ng ikakaasenso sa buhay trabaho. Sa pagmamahalan masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan pag laging malambing sa minamahal, at madaling makausap ng mga kapamilya ay lalong sumisigla ang pagmamahalan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 16, number 22 at number 8. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan kayo sa pamilya sa mga kapatid at magulang ay puntahan, dahil kahit makinig ka lang ay madami kang maibibigay na idea na pwede nilang magamit ng maayos para makagawa sila ng idea ng pagkakaperahan, at ngayong araw ay mahina ang iyong aura sa ibang tao. Kahit pa kaibigan mo, ay makukuhan ka lang ng good energy mo, na masaya. Mas mainam pa na mamasyal kayo ng minamahal at magsisialis ang mga nagpapahina ng inyong kalusugan. Sa trabaho ngayong araw ay maging masinop sa gawain, at sa pinapagawa ng mga boss, mas mainam na matapos mo ng maayos ng laging may pag-unlad ang magagawa sa iyong trabaho. Sa ibang pangarap sa miyembro ng pamilya, ay huwag kang maging masyadong mahigpit ngayong araw, baka sa pagmamadali ay makagawa sila ng pagkakamali na hindi nila gusto, ang pinapahiwatig.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay habaan ang iyong pasensya, nang hindi mapasok ng negatibong enerhiya ang pag-iibigan, at patuloy na laging may gabay ng pag-aalaga ng kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 10, number 19 at number 33.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, ay maging maingat ka sa pakikisama sa mga old friends, dahil old na nga at wala namang naibigay sa iyo ng kaluwagan ng mga bata pa kayo. Dapat ka na muna umiwas, nang makaiwas ka sa madadala nilang bad energy ng kalungkutan, at ngayong araw kung may plano ang minamahal, o anak na isang pagnenegosyo, dapat ay masaya mong suportahan ng maging matagumpay, at makapagbibigay ka sa kanila ng kasiyahan sa mga plano nila. Sa tahanan ngayong araw ay may senyales na mga miyembro ng pamilya ay pumunta muna sa bahay ng Diyos kung makikipagdeal, nang mag-abayan sila ng katalinuhan sa mga kanilang mga gagawin.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos na araw, maging strikto ka lang at maging mahigpit sa kaalaman at maging sa pagbibigay ng idea sa mga gagawin, dahil kanya-kanya ang buhay sa trabaho, para unahan sa maayos na pag-asenso sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 20, number 13 at number 34. Libra. Ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay ay ipagpaliban muna ang mga schedule sa umaga, sa tanghali mo sila kausapin na may aura ka ng swerte, sa pakikipag-usap at magiging masaya ang iyong kaisipan sa magagawa. Kung nasa pamilya ka naman ay bigyan mo sila ng mga advice na tungkol sa pamumuhay na mahirap at masagana para mas may magawa silang pagpipiliin, lagi sa tama sila makakapunta ng desisyon, ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan, ay bawal muna ang mga pagkain maalat, at sabaw na may bagoong, dahil mag-iipon ng ikakahina ng mga ugat sa kidney at sa puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga hihihingi sa iyo ng tulong, dahil may senyales na gusto ka lang makuhanan ng mga bagong idea, ay may idea pa gusto kang maungusan sa pag-asenso sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya walang pahiwatig, ang ugali na maging maunawain sa usapan ay iyong ituloy para ang pag-iibigan, at lalong gaganda sa buhay pag-asenso ay mga katalinuhan, sa plano sa pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 22, number 9 at number 10. Scorpio. Ngayong araw kung may lakad ka ay iyong puntahan, gawin mo ang magagawa ng maayos, sa ikakaganda ng pag-uusap at huwag ka magpapalate sa usapan, dahil kung late ka ay pwede may mangyari na ikaw ay mahirapan maging kasundo ang mga makakausap. Sa tahanan ang pinapahiwatig kung may schedule ang anak, at magpapasaya sa iyo at dapat mong samahan dahil doon ay lalong magiging masaya, ang inyong pagsasama ay lalong gaganda ang good energy, ng swerte sa tahanan sa pamilya. Sa trabaho ay pag-iingat para sa iyo ngayong araw, dapat ay maging alerto, at maging maingat sa ginagawa baka nasisilip ng ibang tao na may inggit sa iyo, ay uunahan ka pa sa pag-asenso kaya ang katalinuhan ay laging ingatan, nang hindi ka madaig ng ibang kasama sa trabaho.
Sa iyong pera ngayong araw, ay dapat na maging mahigpit ka, dahil may aura ng swerte ang hawak mong pera na kayang magamit mo sa ibang pagkakataon nakikita ng maayos. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 32, number 6 at number 15. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay kung may pangarap ka, na gagawing plano para sa isang pagkakakitaan, ay huwag muna kung wala sa aura mo talaga na magnegosyo. Pero kung may anak ka o minamahal, na may gusto gumawa ng negosyo, ay siya ang bigyan mo ng pagkakataon na gumawa ng negosyo, dahil may aura siya ng swerte ang pahiwatig. Ang iyong pera ay bawal sa iyo ngayong araw, ang magpalabas ng makaiwas ka sa problema lalo na sa pagpapautang, at kung ikaw naman ay hihinga ng tulong ng mga magulang, ay pagbigyan mo kagad pag-unlad para sa iyong kaisipan, para makagawa ng pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ay masayang araw ang pinapahiwatig, walang tampuhan, pag-unlad pa rin ng buhay pamilya dahil walang pag-aaway, kaya ang gabay ng kapalaran ay laging magbibigay ng pag-asenso na kaalaman sa mga gagawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 17, number 24 at number 21.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung laging nag-iisip ng negosyo dapat ay unahin mo muna na mag-ipon ng pera, pero kung may idea kang maganda talaga, ay ilapit mo sa ibang tao na parehas ang iyong idea, huwag kang mag-alinlangan na ilapit sa iba, dahil doon ay may senyales na pwedeng kayo magkasundo sa paggawa ng iyong negosyo, at ngayong araw ay huwag muna gumawa ng pagpirma nang wala kang makuhang problema sa hinaharap, at mahina naman ang pag-asenso ng pagpirma kung magagawa.
Sa tahanan ang pahiwatig ay maganda ang araw para sa mga miyembro, may malakas na enerhiya kaya kung may kakausapin ay dapat na tumuloy, at sabihan na mas maaga sila makapunta para lagi makakuha ng good energy ng swerte.
Sa trabaho ay ang pahiwatig ay mag-ingat ka ng husto, sa buong araw kung may dapat gawin na trabaho, ay tapusin mo ng maayos kagad na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at makakauwi ng masaya sa bahay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 27, number 36 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng may mga salita na susubok sa iyong pasensya, dapat ay iwasan mong magalit nang hindi ka madalaw ng kalungkutan sa gagawin, at may kahinaan naman ang aura mo sa paggawa ng desisyon, at pag-uusap, sa pagnenegosyo sa ibang tao. Kaya sa ibang araw, mo sila schedule na kausapin ng maging maayos ang magagawa, na desisyon ang pinapahiwatig. At may karisma kang maganda sa pamilya, kung mag-advise sa kanila, at pwedeng mo pang magawa na pagbatiin ang may konting suliranin, sa relasyon ng mga kapatid, at kung sa iyong pera ay bawal muna ang magpautang sa ibang tao. Unahin mo ang pamilya kung magpapalabas ka ng pera, nang laging may good energy sa pagkakaperahan. Sa trabaho mahina ang aura ng kasiyahan sa mga gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay, kaya mas mainam gumawa ng matahimik o mas umuwi ng maaga para makaiwas makapagsalita, nang hindi mo rin gusto pag ikaw ay napasok ng pagkainis. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 17, number 25 at number 11. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung bigla ang may dumating na hihingi ng tulong, kung ibang tao kahit pa iyong matagal nakakilala ay dapat mong tanggihan, kahit pa sila ay magalit ay dapat ka pang matuwa para sa iyong pagtanggi ay hindi na sila umulit sa paghingi ng tulong ang pinapahiwatig, at kung gagawa ng isang deal ngayong araw, ay gawin mo dahil sa iyong maingat na pag-iisip, ay magagawa mong maging pabor sa iyo ang usapan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay may mahina ang iyong aura ng swerte, kung magiging masungit ka ay pwede may magalit sa iyo ng lihim na gagawa sa iyo ng lihim na kagipitan sa hinaharap, sa trabaho kaya mas mainam sa iyo ang maging matahimik sa buong araw, para makauwi ka ng walang suliranin.
Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na pwedeng magkaroon ng karamdaman ang minamahal, kaya laging obserbahan nang siya ay hindi magkasakit ng matagal nang makaiwas sa mas malaking gastusan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color gold number 15, number 29 at number 36.